Ang Puti na Van. Sa tahimik na bayan ng San Felipe, sa pagitan ng mga palayan at masukal na burol ng Gitnang Luzon, payapa ang buhay. Lahat magkakakilala, nagbabahaginan ng ulam, at mas mabilis pa sa balita ang tsismis kaysa signal ng cellphone. Hanggang sa dumating ang van. Isa itong simpleng puting P300, kadalasang gamit bilang school service o sasakyan ng barangay. Walang plaka. Walang sticker. Tanging ugong ng makina at malamig na pakiramdam ang iniiwan. Noong una, walang nag-alala. Akala ng lahat, galing lang ito sa bisita o may inaayos na serbisyo. Pero nang hindi umuwi si Ella, isang estudyante sa high school, matapos ang group project, nagsimula nang magtaas ng kilay ang mga tao. Sumunod na nawala si Mang Victor, ang magtataho. Sa loob ng 2 linggo, pito na ang nawala, bata, matanda, babae at lalaki, mula sa iba't ibang purok ng barangay. Walang senyales ng pamimilit. Ang tanging ulat: "May van po. Puting P300. Hindi ko lang nakita kung saan sila dinala." Nagpatupad ng curfew si Kapitana Lourdes. Humingi ng dagdag na tanod, pati tulong sa syudad. Pero ang van? Hindi lumilitaw kapag may nakabantay. Dito na pumasok si Marco, isang estudyanteng umuwi para sa bakasyon. Napansin niyang kakaiba, lahat ng nawawala, huling nakita malapit sa lumang post ng kuryente, yung may kupas na orange na pintura mula pa raw sa luma at nakalimutang inspeksyon ng Meralco. Isang gabi, naghintay si Marco malapit sa isa sa mga posteng iyon. Bitbit ang kamera, kaunting merienda, at cellphone na naka-livestream. Bago maghating gabi, tumigil ang hangin. Tumahimik ang mga aso. Saka narinig ang ugong. Ang van. Hindi ito dumarating, para bang sumulpot lang, parang gumuhit ang hangin at nabuksan ang espasyo. Bumukas ang pinto. Walang driver. Walang sakay. May asul na liwanag mula sa loob. Hindi pumasok si Marco. Pero inihagis niya ang tracker na nakatago sa pekeng lata ng soft drinks. Sumara ang pinto. Nawala ang van, walang ilaw, walang usok. Walang iniwang bakas. Ang sumunod na nangyari ay ikinagulat ng buong barangay. Makalipas ang 3 araw, biglang nagsibalik ang lahat ng nawala. Nakatayo sa may barangay hall sa pagsikat ng araw. Lito. Wala ni isang galos. At wala silang maalala. Maliban sa isang bagay. Lahat sila may maliit na bato sa bulsa. Makinis, patag, at may nakaukit na simbolo. Sabi ng isang matandang taga-bundok, kamukha raw iyon ng isang baybaying character, pero baluktot at di tapos. Ang tracker. Tumigil ang signal pagkapasok sa van. Simula noon, hindi na ulit nakita ang van. Pero sa San Felipe, doble ang tingin ng mga tao tuwing may dumaraang puting P300. At kapag may batang nagtatanong kung ano raw ang kahulugan ng ukit sa bato, ang laging sagot ng matatanda: Hindi yan para basahin. Para yan maalala.